Oh!
Konti na lang, ma'am. Kan ulit, ibuka mo na talaga ng todo mo. Malalim, ma'am.
Ay! Hi guys! It's your Ilocana girl, Ms. Igado. Samahan nyo nga pala ako magpatanggal ng urmot. Bali, pupunta nga pala kami ngayon sa may Dermacare Isabela. Magpapawax nga pala tayo sa may baba. Kasama ko nga pala yung aking kaibigan na si Charis. Dito nga lang pala to sa may Maharlika Highway, Mabini, Santiago, Isabela, after Calao Bridge. Paglagpas mo ng tulay, makikita mo ng Dermacare. Nag-iisa nga lang to sa may Isabela. Bali, wala nga kami magawa sa buhay, kaya naisipan namin pumunta ng Dermacare para magpaganda na rin. Dahil tinatamad nga ako magkartsa, naisipan ko magpa-Brazilian wax na din. Tinignan nga namin yung mga services nila, naisipan din namin magpa-facial, tas body bleach. Saka syempre, magpapa-RF na nga din pala ako sa aking braso. Ang unang gagawin pala sa akin ay ang Hollywood facial. Ayan, tinanggal-tanggal nga muna yung mga makeup ko bago nga ako i-facial. Sana pala nun, di na ako nag-makeup, nabura din pala, sayang. Pero okay lang yun, gaganda naman ako dito sa may Hollywood facial. Maganda nga pala itong Hollywood facial kasi nakakatanggal siya ng fine lines, wrinkles, pores, and uneven skin tone. O, di ba? Ang dami niyang benefits, kaya try nyo na din ang Hollywood facial. Nagpa-prick nga din pala ako para matanggal nga din yung whiteheads saka blackheads ko. Pansin nyo nga guys, nagkaka-breakout na nga ako dahil na din sa sobrang stress ko. Kaya naman, naisipan kong magpa-Hollywood facial. Maganda nga ito sa akin kasi nga oily skin ako. Ito nga din pala yung kasama ko na si Charis, nagbababad na nga din siya ng bleach. Bali, body bleach nga palang in-avail niya, saka body scrub. Perfect na perfect to kasi matatanggal yung mga libag mo dito. Kulang na lang iluto ka na. Bali, kada week nga pala kami nandito para magpa-session-session. Next naman na gagawin sa akin ay underarm diode laser, na kung saan nakakatulong nga ito para matanggal yung mga chicken skin at nakakatulong din para mabawasan yung mga buhok sa kilikili. Kaya ikaw, kung mabuhok ng kilikili mo ay para sa'yo ito, mare. Ayan guys, i-start na. Mas kinakabahan ako. Ah!
Hinga ng malalim, ma'am.
Ay! <laughs> Oh! Oh.
Parang pag-kuha na to.
Aray! <laughs> Ay. Kaya pa. Aw! Ay.
Start ko po.
Oh! Ay.
Kaya po.
Whew! <laughs> Kayang-kaya pa, kaya pa.
Lagi ko ulit, ma'am.
Konti na lang, te. Wala.
Dito pa lang tayo sa may kon, ma'am, sa may ibabaw.
Oh, mas masakit pag sa piscina. Aray.
Start ulit, ma'am.
Aw! Ah!
Start ko, ma'am. Buka mo lang.
Ah! Shit. No. Oh! Hi. <laughs> Grabe.
Pinakakon kasi dito, may manipis na yung balat natin dito.
Ay!
Ito.
Oh! <laughs>
Konti na lang, ma'am.
Ah! Grabe, pinagpapawisan pala.
Ganun. <laughs> Eh, ganun.
Ayan ate, focus ka lang sa goal. Matatanggal mo din lahat yan. Bali, second time ko na nga pala magpa-Brazilian wax. Yung first time ay last year pa. Sinasabi ko sa inyo, sa una lang talaga masakit. Alam nyo ba, experience ko nga sa wax ay maganda nga yung wax kasi yung tubo niya pantay-pantay. Tapos pag tumutubo siya, hindi siya makate. Kaya sa mga nagtitipid dyan, nakagaya ko, mas okay nga tong wax. May laser nga naman ang Dermacare if gusto nang hindi masaktan. Grabe yung pawis ko. Oh.
Konti lang, ma'am.
Oh. <laughs> Ah, pow.
Ibuka mo lang, ma'am.
Ah!
Start ko po, ma'am.
Oh!
Start po,
<laughs> Aray ko. Sa pisngi talaga yung masakit.
Sa kabila.
Kapit na ako. Oh. Ay. Po.
Ikaw mo ulit, ibuka mo na talaga ng todo.
<laughs> Grabe yung bungan todo. At ito na nga natanggal guys, grabe, ang dami. Alam nyo ba, after ko natanggalan ng mga buhok, feeling ko nga parang bagong panganak na naman ako. Uy be, ang linis kaya pag natanggalan ng mga buhok. After nga ng Brazilian wax, ay magpapagawa nga pala ako ng RF para matanggal-tanggal nga din yung mga taba-taba sa aking braso. Maganda nga ito kasi nga natutunaw niya talaga yung mga taba. Tignan niyo, magmamantika pa yan. Uy, ang daming mantika. Oh, basang-basa. Talaga naman natanggal talaga. Paglabas ko nga ng Dermacare, feeling ko ang linis-linis ko. Ang sarap sa feeling matanggalan ng buhok.